So ayan, good morning mga ka-P J. Tara na, biyahe na tayo. Biyahe na tayo. Tama na yung ano, tulog-tulog. <laughs> Di bale nang walang tulog-tulog. Kaysa naman walang gising-gising. <laughs> Woo! Tara na, biyahe na tayo. Maraming obligasyon, maraming bayarin. Tara na, tara na, halika na dito sa kalye. Tayo'y magbakbaka na. Marami ng pasaherong naghihintay. Alright. So ngayon, ang oras natin ay alas sais treinta y siyete ng umaga na ng April eight, twenty twenty-five, no? So ngayon ay nandito tayo sa Ayala Avenue, corner uh, Makati Avenue. Papunta tayo doon na naman sa ating suki na kainan. Walang iba kundi doon sa Archimedes. Doon na kasi tayo dire-diretso ngayon. Doon na natin lahat gagawin yung ating mga pangangailangan. Mm-hmm. Magbabawas at magdadagdag. Ah, <laughs> magkasama na yon. <laughs> Ngayong umaga nga pala ay naka one thousand three hundred na tayo. Malayo sa earnings natin kahapon. No? Ganitong oras kahapon, meron na tayong ano nun eh. Kulang-kulang dalawang libo. Hindi talaga pare-parehas eh. Wala kanina ano eh. Medyo matagal ang booking. Tapos maliliit. Okay lang yan. At least nakauna pa rin tayo. Kaysa naman yung iba ngayon, tulog pa. <laughs> Lalabas na yan mamaya-maya. Traffic na. Hmm, sasalubungin na yung traffic tapos nakasimangot na ng gano'n. No? <laughs> Tapos pagpasok ng booking, Sibir! Sibir! <laughs> Ano to, Sibir? Gaganon ka agad yun, no? Lalo na yung kapwa ko dyan na Bisaya, oh. Kulira man siguro ni. <laughs> Kulira man siguro ng Sibir siguro. Huwag kayong mainis sa Sibir. Salamat pa rin tayo kasi grasya naman yun eh. Kita pa din yun. Meron nga ako napanood na ano eh. May nagbablog ng gano'n eh. Na report siya ng pasahero yata. Eh, pero hindi ako maniniwala doon sa sinasabi niya na dahil lang sa dashcam. Kailangan nga natin ng dashcam eh. Proteksyon natin yan eh. Nireklamo daw siya ng pasahero, nireport daw siya kasi may dashcam daw. Bawal daw yun. Hindi ako maniniwala doon. Maaaring may nilabag siya. Pwedeng nagkaroon sila ng pagtatalo ng pasahero. Tapos Ginamit pa niya yung dashcam niya, ni pinost pa niya sa Facebook, ayun talaga, eh, bawal yun. Meron tayong ano eh, Privacy Act. Okay? Bawal talaga yun. Pero kung dashcam lang, ay ano mo lang yan, protection mo lang, uh, for ano lang naman, documentary, di ba? Para protection mo yan kung sakaling, di ba, eh, hindi mo nilabas sa social media, wala yan, di ba? Yung ginamit mo para lang i-content mo, tapos inaway mo pa yung pasahero mo, ah, doon ka talaga madadali. Hindi lang kay Grab, pwede, hindi lang kay Grab matatanggal ka, kundi pwede ka pang makasuhan. Kaya hindi dapat natin nilalabas, lalo kung walang pahintulot sa mga pasahero. Tapos doon pa ako na natawa eh, kasi sinabi pa niya na saver lang daw dadali sa kanya. <laughs> Ano naman kasi ano, kinalaman ng saver? Yung pasahero pa rin yun. Eh, hindi ibig sabihin saver. Para kasi sa atin, pagka ganun kasi, mura yung pamasahe. Parang masama na sa atin yung pasahero. Tandaan ka lang naman. <laughs> Tapos pag inarte ka pa, huwag na huwag naman ganun. Pasahero yun. Nagbayad yun. Okay? So hindi na nila kasalanan yun kung katipid sila, mas nakamura sila, hindi na nila kasalanan yun. At hindi rin kasalanan ni Grab yun kung mura. Kasi gumagawa lang din naman ng paraan si Grab para hindi tayo mawawala ng pasahero. Kasi nga meron na nga mga kalaban. Di ba paulit-ulit ko naman sinasabi yan yan. Okay? So magpasalamat na lang tayo kung may pasahero. Kahit saver pa yan, kahit mura pa yan, promo pa yan. At yung promo, wag niyong problemahin yung promo. Kasi yung promo, di ba saver na, naka-promo pa. Yung promo na yon, si Grab ang nagbibigay noon sa pasahero para mas lalo silang makamura. Ngayon, ibabalik sa inyo ni Grab yon. Di ba? Ngayon, lahat ng promo na yan, basta nakalagay promo, kay Grab yon. O, ibabalik ni Grab sa inyo yan. Sa kaswalit mo. Nagugulat kayo, uy, so wala nang binayaran si pasahero, zero. O, di ba? Pero binabalik ni Grab yon sa kaswalit mo. Inaabunuhan niya yan. Hindi porket promo, eh, sasama ang loob nyo kasi saver na nga, promo pa. Yung saver, yun na, parang nagbigay lang tayo ng discount sa pasahero. Di ba? Okay na yun. Kaysa wala, di ba? Ah, merong nag-comment dito no, si Sean Andro, sabi niya, magandang hapon sir, almost two months na po ako nag-grab. Ikaw po ang inspirasyon ko, kaya pumasok ako sa Grab. Wow, salamat naman. <laughs> Thank you po, thank you po. Sa inyo lang din po ako kumukuha ng idea. Tanong ko lang po kung ano ba advantage ng Platinum Tier ka sa Grab? Mas marami po bang pumapasok na booking o incentive? Salamat po sa sagot, idol. God bless. Ingat po sa biyahe. Okay? May vlog na rin ako nito nung mga nakaraan pa, no? Uh, siguro mga five months ago, six months ago, mga ganun. O one year na siguro, no? Dati ang advantage niya sa pagiging platinum ay yung sa commission ni Grab. Dati kapag ka platinum ka, ang commission lang na kinukuha ni Grab sa'yo ay seventeen percent. Tapos yung mga member lang, umabot ng twenty-one percent yun. Okay? Tapos yung gold, uh, uh, nineteen percent, tapos twenty percent yung silver. Ganon yung dati. Ngayon kasi ay binago na niya. Kapag ka platinum ka, ang binibigay sa'yo na rebate per rides ay sampung piso. Okay? Halimbawa kasi ngayong buwan, no? Eh, nahit mo yung four hundred fifty para maging platinum ka. Pag mahit mo yung four hundred fifty, meron siyang ibabalik sa'yo na sampung piso kada ride. So, ibig sabihin, makakakuha ka ngayong buwan ng four thousand five hundred. Okay? Pag gold lang yung nakuha mo, yun yung three hundred fifty-five yata, gold yun eh. So, makukuha mo lang ay limang piso kada rides, no? So, magkano ba yun? Mahina ako sa math eh. <laughs> Uh, three hundred fifty-five times five, ganun yun. Pagiging platinum kasi ay hindi yan lifetime. Kumbaga, itong buwan na to, eh halimbawa, hindi mo naabot yung four hundred fifty na minimum requirements para maging platinum, no? Eh, hindi ka na platinum ngayong buwan na to. Next month, pwede kang bumawi. Pilitin mong maabot yun, di platinum ka, ganun. Okay? So, pwedeng magbago-bago yan kung hindi mo mahit. Eh, ako kasi, simula nung pumasok ako sa Grab, dalawa bali kasi una, pagpasok ko, pag-apply ko pa lang, siyempre member ka lang muna. Tapos, next month, dire-diretso na yon ang pagiging platinum ko. Sa loob ng tatlong taon, isang beses lang ako naging gold. Yun nga yung nabaha yung sasakyan ko. Kaya hindi ako naka-hit ng four hundred fifty noon. So, three hundred fifty-five lang nakuha ko. Kaya gold lang yung nakuha ko. Okay? Dahil nga doon sa hindi tayo nakabiyahe, nabaha kasi tayo, no? Ngayon, ano pa ba ang advantage kapag platinum ka? So malamang dahil platinum ka, ibig sabihin masipag ka. So wala kang pinipili, wala kang tinatanggihan. Tira lang ng tira. So ibig sabihin, maganda ang biyahe mo, maganda ang kita mo, di ba? Uh, back to back yung booking mo pag ganun. Wala kang arte. Kahit saan. Okay? Kasi isa lang naman sa dahilan kaya minsan ang hirap natin pasukan, mahirap tayong mabukingan, kasi yung kaka-cancel. Alam ba, may binigay siya na booking, kinancel mo. Eh minsan pinapahirapan talaga eh. Yung ang tagal mo mapasukan ulit. Ganun yun, ganun ang nangyayari talaga. Totoong nangyayari yan. Kaya naman nahihirapan tayo sa booking. Pero pag iwasan mo ang pag-cancel, pataasin mo ng pataasin yung completion rate mo, Eh, malaki ang posibilidad na hindi ka ma- mahihirapan sa booking. Katulad ko, nakikita nyo naman yung earnings ko, di ba? Kasi bihira akong mag-cancel. Talagang biyahe lang ng biyahe, okay? Sasamahan lang ng dasal. Kasi wala rin naman akong cancel-cancel eh. Wala akong tinatanggihan. Kahit minsan, fifty pesos eh, sixty pesos. Okay lang sa akin yan. Walang problema sa akin yun. Basta importante, booking. May pasahero. Kahit saver pa yan, senior pa yan, walang problema yan sa akin. At meron ding bagong update si Grab tungkol dito sa Grab Kaagapay program, Grab Pag-ibig. So ibig sabihin, pag platinum ka, kasama ka sa mahuhulugan ng iyong Pag-ibig Fund, di ba? Eh maganda yun, di ba? Kasi kahit papaano, kung ikaw ay naguhulog ngayon para sa iyong Pag-ibig Fund, so plus yung kay Grab, mas madadagdagan yung iyong hinuhulog para sa iyong Pag-ibig, di ba? Eh, kung gusto mong mag-loan ng bahay, yun naman yung purpose ng Pag-ibig. Malaking bagay siya kapag gusto mong mag-loan. Malaking bagay talaga yun. Katulad sa akin kasi, naguhulog ako para sa Pag-ibig ko. No? Kasi meron akong plano na mag-loan talaga ng bahay. Kaya malaking tulong sa akin yan. Para lang po yan sa mga platinum. Magsisimula yan ngayong buwan ng Abril. Kinakailangan lang meron kang I D ng Pag-ibig Fund, no? Madali lang naman kumuha nun eh. Wala pa rin nga akong I D. Kasi pag naghuhulog ka sa Pag-ibig, hindi naman kailangan ng I D. Di ba? Eh, pero kailangan kong kumuha kasi ayon dito sa bagong update ni Grab, kinakailangan mayroon daw I D. So madali lang naman kumuha niyan. Sa coding siguro lalakarin ko yan. Okay? So malaking bagay yan. Kaya uh, huwag natin palalampasin yan. Sayang din yun. Di ba? <laughs> Ay dagdag pa dyan yung mga benefits na nakukuha natin kapag tayo ay platinum. Halimbawa na lang ito, pag gold ka, kompleto na, GrabMart, voucher, Manulife, insurance, five hundred thousand. Eh, itong five hundred thousand, ano ba to? Huwag na natin. <laughs> Huwag na natin hangarin yan. <laughs> Yan, kompleto na kapag uh, gold. Ang gold kasi at saka yung platinum, halos parehas na yung ano nila. Tapos pag platinum, ganun din, oh. Hmm, kompleto lahat, naka-check lahat yan, oh. Di ba? Oh, malaking bagay yan. Kumpara sa pag naging member ka lang, oh, hindi mo mag-member, oh. Ang daming wala, oh. Wala to lahat, oh. Oh, one, ilan ang nawala? one, two, three, four, five. Lima ang nawawala sa'yo. Di ba? Kaya malaking bagay ang pagiging platinum. At isa na nga rin dyan, yung platinum ka at hindi ka mapili sa booking dahil sigurado hindi ka naman magiging platinum kung masilan ka sa booking. Namimili ka, hindi ka talaga magiging platinum. Kasi ang iniisip mo lang lagi yung Sarili mo lang. Yung ayaw ko niyan kasi ang liit. Gusto ko malaki yan, di ba? Ano eh, alam mo kasi minsan trabaho, kahit anong trabaho, kailangan mo lang siyang mahalin. Mahalin mo yung trabaho mo para may bumalik sa'yo, di ba? Pagka sarili lang kasi natin, inintindi natin minsan, ah, wala yan. Kaya saan ka mamamasukan pag sarili, makasarili ka? Parang gusto mo lang ikaw lang kikita. Hindi ganon, dapat balance. Dapat mahalin mo yung trabaho mo, maging mabait tayo sa mga pasahero. Hindi lang naman para kumita, kundi ang mga pasahero, ibibigay natin yung serbisyong tama, di ba? Yung pag naihatid natin yung pasahero, yung nakangiti sila sa'yo. Sobrang thank you kuya kasi naihatid mo kaming safe. Dapat yun ang una-una natin isipin eh, na kailangan magampanan natin yung ating tungkulin sa mga pasahero, di ba? Na naihatid natin sila ng safe at nagpapasalamat sa atin na maraming salamat kuya at naihatid mo kaming ligtas, di ba? Napakaingat mo magmaneho, parang gano'n, ang sarap sa pakiramdam. Saka na lang yung kita. Kasi normal naman talaga nakikita ka dahil may pasahero ka eh. <laughs> Dagdag na dyan yung parang nabibless ka rin, di ba? Kung sasabihin sa'yo ng pasahero, God bless kuya, sana dumami pa pasahero mo. Di ba ang sarap? Pero pag yung pasahero galit pa sa'yo, kasi parang binarubal mo sa pagmamaneho kasi inis ka dahil saver, dahil senior citizen. <laughs> Sige ka lang, kulira, kulira, kulira. Kulira ba yung pasahero na saver mo? <laughs> Huwag ganun. Wala tayo, walang grasya yan, ganun. Walang, walang, sa totoo lang, para sa akin, sa paniniwala ko. Wala grasya ng ingana nga, wan, nga, kinaiya. Hmm, walang ano yan, hindi maganda yan. Dapat maging masaya tayo, di ba? Kung hindi ka na masaya, kasi pakiramdam mo talaga, lugi ka kasi mga saver, ang liit ang pamasahe, maglipat ka ng hanap buhay. Huwag ka na magtiyaga dito eh, stress ka, hindi ka masaya eh. <laughs> Tapos eh, ganyan, ganyan, ganyan ka, tapos nandito ka pa rin, di ba? Kailangan mo lang tanggapin, mahalin mo yung trabaho mo, gandahan mo yung serbisyo mo. Kasi pag pinakita mo yung kagandahan ng serbisyo mo, may bumalik sa'yo, doble-doble pa, triple pa, di ba? Ganun lang yun, yan lang isipin mo dyan. Ang ginagawa natin sa kapwa, may balik yan. May, may bad karma, merong good karma. Ganun yun. <laughs> Huwag ka agad-agad isipin natin na, ang sanggala, lugi ako dito ah. Traffic eh. <laughs> Hindi, ganun. Eh, ang isipin natin, tandaan mo, minsan di ba naghahatid tayo, iniisip natin lugi tayo. Lagi may kapalit yan. Bakit hindi tayo nagrereklamo? Pasalamat tayo sa Panginoon kasi merong grasya. May balik yan. Kasi halimbawa, may, may tao na makunat na hindi nagbibigay. <laughs> Mayroong tao din na nagbibigay ng sobra. Di ba? Napapansin niyo yan, kapag uh, masyado tayo mabait sa kapwa, may bumabalik talaga. Ah, may bumabalik. Si Lord na ang bahala sa'yo, ika nga, di ba? Huwag mong pangunahan, kumbaga.
Hintayin mo na ang sa taas ang gaganti sa'yo sa lahat ng ginagawa mo. Ganun lang, kasimple. Anong oras na? Alas siyete na. Ako'y kakain na. Gutom na. Let's go na! Pakarwas. Pakarwasing muna tayo, pakarwasing. Tayo'y magpakarwas. Pakarwas muna tayo para luminis. Dito lang dito malapit kila Ate Leslie. Karwas muna tayo para hindi nakakahiya sa pasahero. So ayan na mga ka-P J, ginabi tayo dahil ano, naghabol tayo. <laughs> Natulog kasi ako kanina pagkatapos ng tanghalian eh. Antok ako eh, nantok. Eh, saka alam ko naman na pwede ako magpagabi ngayon dahil bukas coding natin. Dahil nga ngayong araw ay Martes eh, no? So ang oras na natin ay alas diyes kuwarenta y uno. Nahabol natin pero hindi pa rin tayo umaabot eh. Konti na lang para limang libo. <laughs> Wala, inaantok na ako. Ah, ito na, ah, nasa monumento na ako, no. Diretso na ako ng Valenzuela. Mag-apply na ako kasi antok na. Okay, saka naka twenty-one na booking sa'yo. At hindi na rin ako magtatagal mga ka-P J dahil uh, inaantok na talaga ako. Nagmamadali na akong umuwi. So, ka-P J nyo, temporary signing off. Adios.